Chard Mechanic Freelancer.
So guys, nag magkabit tayo ng bushing. Ito yung bushing bago, no? Kailangan talaga yung bushing pagkabit mo, i kailangan masintro to ang butas dito, sintro sa butas dito. Tapos natin to lininis guys, lininis natin, linihan natin ng konti. Tapos gamit tong grasa para para pampadulas dito. Ganun. So, magandang araw po. Uh, ito po ang aking paraan mga ka-chard. Uh, yung paraan ko sa pagkabit ng kingpin bushing. Yan ang one. Bago natin ikabit yung ano, yung spindle, yung kabuuhan ng part doon. Uh, kailangan palitan muna natin ng kingpin bushing. Yan ang bushing guys, hindi yan ordinary noon. Mayroon siyang ano, butas. Kailangan masintro yung butas niya.
Ito yung bagong kingpin, no?
Pakita lang natin at yan ang kingpin guys, yung bagong kingpin.
Ito yung
Pero yun dito sa content na ito, uh, ang pamamaraan ko lang ang ipinakita ko kung paano magsalpak ng bushing.
next.
So salamat po, at kung nagustuhan nyo ang video ito, paki-like naman at paki-share sa ating video. At huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.